Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Ang ating teksto ngayon mga kapatid na tatalakayin ay nandito pa rin sa Galatians chapter five verse twenty-two. At yung joy po mga kapatid ang ating kinukuha dito. So basahin po natin, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness. So yung topic po natin mga kapatid, kailangan natin ang joy sa paglilingkod sa Diyos. Mayroon po tayong apat na tanong ang ating ginawa ng series. So yung una po nating ginawa ng series, yung part one, bakit kailangan ang joy sa paglilingkod? So yung part two, sino lang ang nakatanggap ng tunay na joy para sa paglilingkod? Part two po yan. At ngayon po yan mga kapatid, tatalakayin natin. Yung part three, paano magkaroon ng tunay na lasting joy sa paglilingkod sa ating Panginoon. Ang part four, ano ang maging resulta kung nakatanggap na tayo ng joy mula sa Holy Spirit? Ang ating pag-uusapan ngayon mga kapatid, yung part two, sino lang ang nakatanggap ng tunay na joy para sa paglilingkod. Mayroon po tayong tatlong katotohanan na pag-uusapan ngayon. Ang una, ang tunay na nakatanggap ng kaligtasan. Ang tunay mga kapatid na nakatanggap ng kaligtasan ay may joy. Mag-uumapaw ang saya sa kanyang buhay. Sa mga ligtas, ibinigay ng Panginoon ang joy. Ito ay joy of salvation, joy of faith, joy of worship, joy of evangelism, joy of serving, at marami pa. Ang nakatanggap mga kapatid ng kaligtasan ay masaya sa espiritual na bagay. Makikita ito sa buhay, mahahalata ito sa pamumuhay na siya'y nagpapahalaga sa church, sa gawain at sa pakikipag-ugnayan sa Diyos. Para kasi sa iba, corny yung pagiging Christian. Boring ang pagiging Kristiyano. Walang kasayahan, walang barkada, walang gala, walang inuman, walang sayawan, walang kalayawan, walang kaligayahan. But isip nyo lang yan, sapagkat ang joy na nararamdaman ng mga anak ng Diyos ay kakaiba po ito mga kapatid, dahil ito ay gift. Napakasaya na sa mga anak ng Diyos ang pumunta sa church every Sunday. Kasayahan ng mga ligtas yung prayer, ang pagbabasa ng Bible, ang pagsaulo ng mga talata, ang mag-share ng Word of God. Kasayahan na sa amin yung Biblestudy, ang mga life group or cell group, Ang dumalo sa mga fellowship, sa youth camp, at iba pang spiritual na mga activities. Masaya na po kami dyan, mga kapatid. Ang tunay na ligtas ay hindi na masaya sa kalayawan ng mundo, sa kasayahan ng mundo, mga barkada ng mundo, party-party, na puno ng pagkakasala at hindi nakikisama, kundi tumatanggi at umiiwas na mag-spend ng maraming panahon sa mga hindi mananampalataya na may pagkakasalang ginagawa. So hindi po masaya ang mga Christian dyan, mga kapatid. So sino lang ang nakatanggap ng tunay na joy para sa paglilingkod? Ang una, ang tunay na nakatanggap ng kaligtasan. Pangalawa, ang tunay na sumampalataya at sumuko kay Jesus. Ang mga hindi po tunay na mananampalataya ni Jesus, ang hindi follower ni Jesus ay hindi masaya kay Jesus yan. Hindi masayang katagpuin si Jesus at hindi masayang sumamba kay Jesus. Pansinin ninyong mabuti, mga kapatid, na ang tunay na may pananampalataya kay Jesus, hindi matatago ang saya. Hindi matatago ang saya niya dahil tunay na niyang natagpuan si Jesus sa kanyang buhay. Hindi na ikinahihiya si Jesus sa maraming tao, sa pamilya, sa barkada, sa office o sa trabaho. Bagkus, ipinapakita niya ang tunay na siya at tunay na kasayahan. Alam mo kapatid, ang tunay na kasayahan ay wala po sa mundo. Wala po sa accomplishment, wala sa trabaho, at wala sa pera. Kundi ang tunay na kasayahan ay ang relasyon at paglilingkod kay Jesus. Ayon nga sa advice sa talata sa unang Timoteo sais disisiete, ang mayayaman sa sanglibutang ito ay pagbilinan mo na huwag magsipagmataas ng pag-iisip at huwag umasa sa mga kayamanang di mananatili, kundi sa Diyos na siyang nagbibigay sa ating sagana ng lahat ng mga bagay upang ating ikagalak. Si Lord po, mga kapatid, nagbibigay sa atin ng kasayahan. Sino lang ang nakatanggap ng tunay na joy para sa paglilingkod? Ang pangalawa, ang tunay na sumampalataya at sumuko kay Jesus. Pangatlo, ang tunay na nabigyan at nakatanggap ng Holy Spirit. Sila po ang tunay na nakatanggap ng joy, yung nabigyan ng Holy Spirit. Sino lang ang nakatanggap ng Holy Spirit? Basahin natin sa Efeso uno trese. Kayo man ay naging bayan ng Diyos matapos ninyong marinig ang salita ng katotohanan, ang magandang balita na nagdudulot ng kaligtasan. Ito po mga kapatid, sumampalataya kayo kay Kristo, kaya't ipinagkaloob sa inyo ang Espiritu Santo na ipinangako ng Diyos bilang tatak ng pagkahirang sa inyo. Napakaliwanag po na ang bibigyan pala ng Holy Spirit yung sumampalataya kay Kristo. Dito naman sa Juan, ang tinutukoy niya ay ang Espiritong tatanggapin.
Siyete treinta y nueve.
Take note, Tatanggapin ng mga sumasampalataya sa Kanya. So, ibig sabihin, ang makakatanggap ng Holy Spirit ang mga sumasampalataya sa ating Panginoong Jesus. Kaya mga kapatid, yung mga tunay na mananampalataya ay naninirahan na talaga ang Holy Spirit sa buhay. Ayon po sa unang Korinto tres disisais, hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang Espiritu? So sa mga tunay na anak ng Diyos, naninirahan na ang banal na Espiritu. Ibig sabihin, ang tunay na mga anak ng Diyos ay may patnubay na ng Holy Spirit. Mababasa naman natin yan sa Roma otso, katorse hanggang kinse. Ang sabi, ang lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay mga anak ng Diyos. Sapagkat hindi ibinigay sa inyo ng Diyos ang Espiritu upang kayo'y gawing mga aliping namumuhay sa takot. Sa halip, ibinigay sa inyo ang Espiritu upang kayo'y gawing mga anak ng Diyos. Kaya nakatatawag tayo sa Kanya ng Ama, Ama ko. Kaya ang mga tunay na anak ng Diyos may Holy Spirit. At pansinin, mayroon bang pinapanahanan ng Holy Spirit na laging nanghihina? Hindi masaya sa paglilingkod, hindi tapat, tinatamad, hindi nagsisikap at namumuhay na kalugod-lugod? Mga kapatid, wala po. Ang tunay na may Holy Spirit ay makikita ang bunga ng Holy Spirit. Ano ang bunga ng Holy Spirit? Basahin natin sa Galatia singko twenty-two hanggang twenty-three. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, katiyagaan, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Walang batas laban sa mga ito. Kaya ang tunay na pinanahanan ng Holy Spirit may joy at may katapatan. Kaya sino lang ang nakatanggap ng tunay na joy para sa paglilingkod? Review muna tayo sandali. Ang una, ang tunay na nakatanggap ng kaligtasan. Pangalawa, ang tunay na sumampalataya at sumuko kay Jesus. At pangatlo, ang tunay na nabigyan at nakatanggap ng Holy Spirit. Now, ang ating application po ngayon mga kapatid, masaya ka na ba ngayon sa Panginoon? Masaya ka na ba sa paglilingkod? Masaya ka na ba sa pagsamba? Masaya ka na ba sa buhay Kristiyano? Tumatagal ba ito? Hindi na ba ito nawawala sa iyo? Maaring nakatanggap ka na nga ng tunay na joy mula sa Panginoon. Manatiling matibay at lumalago sa ating Panginoon. Magpakasipag tayo sa ating paglilingkod.
Now mga kapatid, ipagpapatuloy po natin yung ating series topic para sa ating susunod na video. Naway mayroon po kayong natutunan na unawaan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.